Ngayon, trending sa social media ang balitang umano'y pagbisita nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa tahanan ng ate-atehan ng aktres na si Kris Aquino. Ayon sa ilang chismis na naglalabasan sa mga fans ng KimPau, tila sinadya ni Kim Chiu na ihandog si Paulo Avelino sa personal kay Kris Aquino bilang kanyang nobyo. Marami ang nagtataka sa layunin ng kanilang pagpunta sa bahay ni Kris, at ito ay nagdulot ng maraming spekulasyon sa online community. Ang pagdalaw na ito ay nagbigay daan sa iba't ibang mga haka-haka at pananaw mula sa mga taga-subaybay, na tila may espesyal na dahilan sa likod ng kanilang pagpunta. Sinasabi ng ilang tagahanga na ang pagkakaroon ng personal na pagpapakilala sa pagitan ni Kim at Kris ay maaaring isang hakbang upang pormal na kilalanin ang relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ang ganitong uri ng pagbisita ay tila isang paraan upang ipakita ang kanilang pagiging seryoso sa isa't isa sa mata ng publiko. Bukod dito, may mga opinyon din na nagmumungkahi na ang pagbisita ay hindi lamang basta para sa pagpapakilala kundi maaaring mayroon ding iba pang layunin na nais iparating ni Kim Chiu sa kanyang ate-atehan. Ang ganitong mga pagdiriwang o pagsasama ay madalas na nakikita bilang simbolo ng pagsuporta at pagkakaroon ng pagkakaisa sa pagitan ng mga malalapit na tao sa kanilang buhay. Ang mga ganitong balita ay hindi maiiwasan sa social media, kung saan ang bawat detalye ay mabilis na kumakalat at nagiging usap-usapan. Ang interes ng mga tao sa buhay ng mga kilalang personalidad ay kadalasang nagdudulot ng matinding atensyon, kaya't hindi nakapagtataka na ang pagbisitang ito ay agad na naging paksa ng mga diskusyon sa online platforms. Hindi maikakaila na ang presensya ni Kris Aquino sa ganitong mga kaganapan ay isang indikasyon ng kanyang patuloy na impluwensya at koneksyon sa mga sikat na personalidad sa showbiz. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na makilala ang mga taong malapit kay Kris ay tiyak na nagbibigay ng karagdagang interes sa publiko, kaya't bawat galaw ng mga sikat na personalidad ay nagiging bahagi ng mas malaking usapan sa social media. Sa kabila ng lahat ng haka-haka, ang tunay na layunin ng pagbisitang ito ay maaaring manatiling misteryo hangga't walang opisyal na pahayag mula sa mga taong sangkot. Ngunit, ang ganitong mga pangyayari ay patunay lamang ng malalim na koneksyon at relasyon na umiiral sa pagitan ng mga tanyag na personalidad sa industriya. Kaya't patuloy na nakatuon ang mga mata ng publiko sa bawat galaw at hakbang ng mga sikat na tao tulad nina Kim Chiu, Paulo Avelino, at Kris Aquino, na siyempre ay nagiging dahilan ng mas maraming usap-usapan at pagtalakay sa social media. Sa huli, ang bawat detalye, gaano man ito kaliit, ay nagiging bahagi ng mas malawak na kwento na patuloy na umaakit sa atensyon ng lahat. Ano ang sa inyo sa balitang ito?